Aries, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color pink. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pagmamahal at kasiyahan na magdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang mga numerong number 30 at number 11 ay nagbibigay ng swerte sa iyong mga desisyon at oportunidad sa araw na ito. Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color silver. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng lakas ng loob at malinaw na pag-iisip para sa mga darating na hamon. Ang mga numerong number 18 at number 22 ay magdadala ng balanse at tagumpay sa iyong mga plano. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color blue. Ang kulay na ito ay sumasagisag ng kapayapaan at pagkakaisa na magdudulot ng harmonya sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 29 at number 14 ay magbibigay ng inspirasyon at direksyon sa mga oportunidad na darating. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color gold. Ang kulay na ito ay simbolo ng kasaganaan at tagumpay na magdadala ng kaligayahan sa iyong araw. Ang mga numerong number 10 at number 23 ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa sa paggawa ng desisyon. Leo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color red. Ang kulay na ito ay nagpapakita ng lakas at sigla na magdadala ng enerhiya sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number 5 at number 9 ay magbibigay ng dagdag na swerte sa iyong mga plano. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color blue. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pag-unawa at kalmado na magdadala ng malinaw na direksyon sa iyong mga layunin. Ang mga numerong number 25 at number 14 ay magbibigay ng tamang direksyon at kumpiyansa. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color yellow. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasayahan at pagiging positibo na magdadala ng liwanag sa iyong araw. Ang mga numerong number 10 at number 17 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga pagsusumikap.
Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color yellow-green. Ang kulay na ito ay nagpapakita ng balanse at bagong simula na magdudulot ng positibong pagbabago sa iyong paligid. Ang mga numerong number 10 at number 17 ay magdadala ng tamang direksyon sa iyong mga desisyon. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color gold. Ang kulay na ito ay simbolo ng kasaganahan at tagumpay na magbibigay ng inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 25 at number 17 ay magdadala ng oportunidad at tagumpay. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color gold. Ang kulay na ito ay nagpapahiwatig ng tiwala sa sarili at kasaganahan na magdadala ng positibong resulta. Ang mga numerong number 25 at number 19 ay maghahatid ng swerte sa iyong mga gawain. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color yellow. Ang kulay na ito ay nagpapakita ng enerhiya at kasiyahan na magbibigay ng inspirasyon sa iyong mga plano. Ang mga numerong number 31 at number 15 ay magbibigay ng tagumpay sa iyong mga desisyon. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color red. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas at tiwala sa sarili na magdadala ng tagumpay sa iyong mga layunin. Ang mga numerong number 34 at number 16 ay magbibigay ng tamang direksyon sa iyong mga hakbang.